Hayahay ang iyong buhay at ini-enjoy mo ang weather, ang malamig na weather. Chill-chill ka nagyosi. Tapos may lalapit sa'yo ng magtatanong ng, may yosi ka ba? Kuya, may yosi ka ba? O hindi ba? Panira ng trip? <laughs> Ang sagot ko, may yosi ka ba? Eh ikaw, meron? Ganon? Tingin mo sa akin, bakala. <laughs> Ang pinakamalupit pa doon, binigyan mo na ng yosi, tapos sabihin mo sa'yo, Kuya, may lighter ka? <laughs> Fuck you. Ganun? O yo, magyoyosi? Lakas ng loob, walang pambili. Tapos pati lighter, sagot ko pa. Hedi wow. <laughs> Fuck you. Panira ng trip. Pa-lighter mo na, payosi mo pa. Eh, tumira ka na kaya sa bahay namin. Ganun? Itodo na natin para mas malupet ang papa, ang pampapa bad trip ng at pangiistorbo sa pag-iyosi mo. Dumating pa yung friend. Tapos lumita niya ulit sa'yo yung lalaki. Sabi sabi niya, Kuya, dumating yung friend ko. Baka naman pwede pang makaisa ng yosi. Kuya ka ng kuya? Sinong kuya mo? Ate ako. <laughs> Eh, yung friend ko din daw, baka pwede makahingi ng isa pang yosi. Kapak, shit. <laughs> Dalawa na kayong obligasyon ko. Hindi sinabi na dapat isama ko kayo sa budget ko sa yosi. Mga animal. <laughs> Nagsama ka pa ng friend. Kuya ka lang kuya, the last time I check. Apat lang kami magkakapatid, ngayon lang kita nakita. Makakuya ka dyan. At hindi nga ako kuya, ate ako. <laughs> Char. Nabigyan mo na ng yosi, dead man na. Parang wala na nakita. <laughs> Hindi ko naman sinabi magkaroon ka ng utang ng loob. <laughs> Kaya lang hindi ko naman sinabing uh, uh, parang bayaran mo ng puso't dangal, ganun. Hindi. Kahit mag-thank you man lang, di ba? Parang tiningnan ka lang, tapos umalis na. Happy-happy na nakakuha na ng dalawang yosi. Ganun, nahututan ako. <laughs> Mga animal. Yosi ng yosi, walang pambili. Lakas ng loob, magyaya pa ng friend. Tapos ang pinakamalupit pa doon, kuya ng kuya. Hindi mo ako kuya, ate ako. <laughs> Ate, pwede ring auntie, pwede ring lola. <laughs> Charos. Anong merong yosi? Palagay mo sa akin, tindahan. Palagay mo sa akin, naglalako ng yosi. Palagay mo sa akin, bakala. Palagay mo sa akin, department store, grocery. Ganan. Palagay mo sa akin, naglalako ng aliw. Mababang uri. Palagay mo sa akin, uh, mababa ang lipad. Kalapating mababa ang lipad.
<laughs> Basta realize ko, uh, nanghihingi lang ang yosi. <laughs> Daming sinabi. Ganon. Wala lang, masabi lang. <laughs> Siyempre, yung ibang netizen dyan, tsaka yung mga ibang feeling entitled, sasabihin, ito naman ang arte, yosi lang. Paano bang bigyan mo na lang? Dahil pang sinasabi, dahil pang kuda. Ganun. Bakla. <laughs> Sabi-sabi, arte naman itong baklang to. Eh, baklain yung mukha nyo, di kayo magbigay kung gusto nyo. Hanapin nyo sila, sasabutin nyo ng yosi, sus- sustentuhan nyo ng yosi, mga animal. <laughs> Siyempre, para makompleto ang linyahan, kailangan yung huling lines mo dapat. Hiyang-hiya naman ako sa inyo. Ay, ang buhay kong nagyoyosi, ini-stress nyo ako. <laughs> Charos. <laughs> Mga animal.